Dennis, para sa iyo daw itong malaki.
Wala pa ba? Wala pa ba dyan?
Wala oh, wala ka na naman.
Wala pa eh.
Napapasarap pa sa
Ayan, sulit ride. Oh, si Pres nandyan oh. Nahanap ka. <laughs> Oh, basic.
Kain tayo!
Kompleto, oh. Yan, Kuya Rudy.
Parang kaya ako na mag-rice ah.
Whoop, Kuya Sane.
Fried rice pa pala to.
Kain, kuya!
Oh, si Jojo, namimitas pa ng ano, gulay-gulay.
Na Kuya, madali kaya.
<laughs> Tatay ako eh. <laughs>
Doon parang pang P B A na yung inaano nila. P B A ba kami? Wala, wala akong maalala. I-announce pa lang ata.
Yan oh. <laughs> Ayun oh. <laughs> Ah. Yun oh. Oh, kay ano, kay Mami. Uh, gloves yan, gloves. Basic.
Basic!
Sarili mo naman gawa.
Mukhang ako pinag-uusapan nyo ah. <laughs> Tamang hinala eh. Naiwan lang ako, pinag-uusapan nyo na ako ah. Masama yan ah. Basic. Huwebes na. Anong meron dyan? Sulit ride. Ang patigas. Pakita nyong malakas kayo. Naka-video kayo eh. Yan, lakas namin oo. Wala man lang nahihirapan. Oo, oo, nakangiti pa yan oh.
Lakas mga sar.
<laughs> Nakangiti pa yan ah. Ah, <laughs> pagod na. <laughs>
Hindi, pagdating sa kalahati. Iba itong ganito, ano?
Bale ako.
Sa damit mo.
Gamot, kung bibili ng gamot. <laughs>
Yung, yung modelo ng kulay, ganda.
Na, na Vespa.
Di ba nga po yun, wag lang hingalin.
Pina, pinakita ni Venus eh.
Nabenta na yun. Nabenta na yung ano.
Aba, hindi ba?
Ah, nabenta na yun.
Tayo na. King of the Red Pala. Photographer ko. Siya ba'y nakakuha lahat ng medal? Malupit yan! Hindi kasali yan. Ako naglaro, wala akong nakuha medal.
Photographer mo ba? Photographer mo pero siya nakamedal. <laughs>
Oo.
Ano nangyari? Kwento mo naman. Hindi maintindihan niya.
Si Mami na ako pagkwentuhin niyo, tanong niyo kung paano niya nakuha lahat, pati t-shirt, pati yung medal.
Hindi. Bahala niyo. Hindi namin maintindihan niya. Magulo yan.
Oo nga, magulo yung kwento niyo.
Mababarangay tayo dyan.
Ako ang bayo. Ako ang saing.
<laughs>
Si, si Tina, pero hindi nag-bike.
Di ba pa?
Ha?
Tina ba?
Buti nga yung unang ano, na-cancel ko. Kasi naka-order na ako eh.
Na nagkasabay.
Oh, mas mas mahal pa yung una.
Sa ano,
Yung kinancel ko, yung pinagsabay ko na yan.
pag-aaral na lang talaga, binabayaran talaga ngayon.
Kailangan ma- dito pa lang, sanay ka na, praktisado ka doon, hindi ka na mababaguhan. Pag diyan pa nga, doon ka mabagu- mabaguhan. Kaya umuwi na ako, hindi ko na kaya.
Hindi, kaya na yun. Kumbaga kahit hindi ka mag-practice, magagawa mo na yun eh.
Hindi, tuloy mo, tuloy mo ito.
Oo. Wala, baka matapos.
Pampabilis sa sopas, oh.
Grabe. Sulit to. Sulit breakfast. Oh.
Asan si Beauty?
Hotdog, favorite.
Chinese. Soup muna.
Si.
Soup muna, basic. Soup muna. Anong soap? Safeguard. <laughs>
Kanino to?
Saya, saya. Si ba ano? Si Romy, ano na
Wala, soup lang sa akin. Para sa'yo daw itong malaki.
Wala pa ba? Wala pa ba dyan?
Wala, oh, wala ka na naman.
Wala pa eh. Dapat, napapasarap pa sa akin.
Ayan, sulit ride. Oh, si Pres nandyan, oh.
Oo.
Nahanap ka.
<laughs>
<laughs> Oh, basic.
Kain tayo!
Kompleto, oh.
Basic, oo.
Yan, Kuya Rudy.
Parang, parang kaya ako na mag-rice ah.
Whoop, Kuya Sunny.
Rice rice pa pala to.
Kain, kuya.
Si Jojo, namimitas pa ng ano, gulay-gulay.
Na.